Hello everyone! Good afternoon. So ngayong araw na to kami ay
Gala day.
maggagala.
Gala lang.
May nakita kasi akong sale. Sale din. <laughs> Ng mga basic needs namin. Wala na kaming sampung panglaba.
Bili kaming sabon.
Bili kaming sabon. Hindi gala na din. Katerika ng araw ang aming labas.
Pero hindi na masyadong
Pero hindi na masyado, ayun, hindi na masyadong kainitan. Hindi kagaya dati. Talagang hindi kaya rin lumabas. Siyempre, kasama natin si IMBANGERS, the driver. Tapos ayan si Balma Turico sa likod. Happy? No? <laughs> What do you want?
elbow and knee pad.
Ah, yeah, yeah. Don't remind Daddy, please.
That
Don't remind the elbow and knee pad, please.
how about another message for the shoes?
I didn't receive yet the message.
Yeah, I'll make it.
<laughs> So, nagpapabili rin kasi si Balma sa akin ng elbow and knee pad.
Elbow and knee pad.
Hindi ko ba alam sa batang yan kung bakit sa akin nagme-message. <laughs> Pwede, pwede naman sa daddy niya. <laughs> Kasi yung daddy niya konsentidor. Siya yung nagtutulak pa. Sige, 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 bumili ka.
What?
Kailangan mo yan. <laughs> Ano? Sagot.
I'm innocent.
Siya, sige na, mamaya na ulit.
At ayan guys, nakapag-park na kami dito sa City Center, pero doon talaga kami pupunta sa day to day. Bababa kami dito sa metro station papunta sa kabila para hindi siya masyadong mainit. At ngayon naman ay pataas kami ng escalator. Papunta na kami sa day to day.
For your needs every day. <laughs>
What?
Am I correct?
Bumaba ulit kami guys. Naligaw kami sa day to day lang. <laughs> Sa kabila pala. So ayan guys, tapos na kaming mamili sa day to day. Nakabili na kami. So pupunta naman kami ngayon sa greenhouse.
Pala yun.
Oh, arms sleeve lang. So dito ulit kami dumaan sa metro station para hindi mainit. Kasi mainit din sa labas. Punta na kami sa greenhouse. Parang amoy Jollibee. Parang nakakaamoy ako ng Jollibee. Chicken Joy tsaka spaghetti.
He seems like he can smell Jollibee.
Yes, I can smell Jollibee.
What is this?
G- gravy and spaghetti
That's it. I think the universe said to go get Jollibee.
and chicken.
Really?
So ito guys, nakakuha na ako ng aming talagang bibilhin dito, yung sabon na panglaba. So ten packs ang kinuha ko kasi sale siya. Ito yun guys, ang mga sabon, ten packs. So ayan guys, ten packs ang kinuha ko para sa aming stock. At ayan guys, tapos na kaming mamili ng sabon. Kaya parang naaamoy kong may Jollibee na malapit.
Ayan, nagpapahinga muna si IMBANGERS. Napagod sa pagbibitbit. <laughs> What? Ala? dose kilos na sabon. <laughs> Ang binili. Oh, di dosa ngayon siya sa pagbibitbit. Oh. Ayan na, ilalagay na ni IMBANGERS ang ating mga pinamiling sabon. Give it to Daddy, anak. Daddy, check mo yung, yung ano natin. Parking.
Parang alam ko kung saan ang daan na ito. Saan patungo.
Parang papunta ko saan to ah.
Parang alam ko saan patungo ng daan na ito.
Parang hindi na naman si Balma nag-request nito ah. Parang yung malaking Balma na naman ah.
Yan, nakuha ng order.
Spicy ang kay Balma.
Hello guys! Ayan, pauwi na kami. Marami kaming napuntahan ngayon. Yung bibiling sabon <laughs> kung saan saan na nakarating. Actually, ang purpose lang namin na talaga namin eh, para bumili ng sabon laundry detergent.
Sabon.
Tapos,
Ang nabili ay arm support <laughs> at saka Jollibee.
shorts, t-shirts.
<laughs>
Tapos, kumain na nga kami ng tanghalian sa bahay para, para hindi nakakain sa labas. Tapos, meron namang isa na nagaya. Hulaan nyo kung sino. <laughs>
It's the Jollibee!
Nabudol na naman ako ng mag-amang ere. Nako po, sa susunod hindi nalalabas.
Ang ba ako dadaan?
Sino sa dalawa? Sino sa dalawang yan? Ang nambudol ng Jollibee.
Saka ng arm support.
At saka, uh, arm support, I know. Ah, yeah, arm support also. Because I'm not so sure who. And then we're still looking for the knee and what?
Elbow.
Elbow pads. Because we did, we didn't see anything. We didn't see anything. Yeah. At parang he's telling me also to expect a new message from him. <sighs> I'm so afraid. <laughs> Someone is smiling at the back. I'm so afraid. What's the next message?
What is it? Is it a business letter?
What business letter?
That the one that you sent to mom recently?
It's a convincing message.
It's a convincing message.
Yeah, super convincing message.
Where are you guys?
Siya, pauwi na po kami. At ito ay pinamagatang Budol Day. <laughs> Budol Day. Yan, pauwi na tayo, pauwi na.